Travel time, mga ka-trip. And long ride na naman kami today. Tulog na. Sleep. Dahil mahaba yung biyahe. Yan. Hello, Bajang! How are you? <laughs> Yung driver. Nakakangit, nakangiti na na. <laughs> Stand tulog na rin. Ay. Sleepy boy. Andito tayo sa likod. Ah, kita natin. Kaya lang masyadong mauga. Ah, it's okay. Tingnan nyo mga katrip yung mga tulay dito. Oh, yeah. Money popcorn. Pag dito sa likod mauga, eh, wala tayong dalang ano, stabilizer. Stabilizer. Ito ang Kuwait. Beba. Busy. <laughs> Ah, bali papunta kami ng Sulaibikhat. Ito yung daanan. Napakalayo. Travel time na naman. Mas malayo ngayon yung travel ano namin. Kasi instead na kami unahin, una pa yung Sulaibikhat. Siguro may kukunin kaya inuna sila. Kaya tuloy ikot kami. Yan sa mga sa ibang bansa dyan. Ito nakikita nyo na kung paano ang Kuwait. Ano yung mga bahay sa Kuwait, yung daan, yan. Ito po yung Kuwait mga katrip, mga kabayan. Kahit dito man lang sa video is makikita nyo kung ano ang Kuwait. Ganito yung mga bahay dito. Ganito yung mga daanan. Yan. Kung gaano kalawak. Yan. Tapos yung mga bahay. May mga puno din dito. Ayan. Hindi lang naman lahat disyerto. May nabubuhay din na puno sa disyerto. Ayan mga yan. Titibay nga yan. Pero sa ilalim niyan, ano, lalo pag tag-init, may ano yan, may mga hose yan na nagdidilig araw-araw. Tapos kadalasan talaga dito mas maraming dates.
Dito na tayo sa Sulaibikhat. Let's go.
Oo, sa bahay. Sa R C T C na lang. Sa Kasi kung pick up, ano yung order kasi
Ayan.
pero kasama, dapat kasama niya si baby
Babaan na sila.
May pasok siya, eh, wala siyang pasok. Kaya iuwi siya sa bahay.
Ba, isang mall din to. Uh, Carrefour. Pero mas mara- maraming establishment. Bye-bye, Sulay.
Bye-bye, Sulay. Bye-bye. Aray ko.
Sulaibikhat. Ikaw talaga. Eh.
Uh, Alfred,
Yes. What can I do?
what you do? What can I do, huh?
<laughs> What can I do for you?
Come here.
What do you want?
What you want?
This is Johnny Johnny Rockets.
Johnny Basha.
<laughs> Johnny Basha. <laughs> Not Johnny Rockets, Johnny Basha. Hello, Johnny.
Hi, hi.
How are you, Johnny?
Good,
Ayan.
how are you, Alfred?
Fine.
Where are you long time?
It's good. When?
Where are you long time?
Yeah, you're the <laughs> one long time. Where? <laughs> You always Kiran, huh?
Iran, Sabahia, uh, also
Still have uh, event in Kiran, no? Still not yet finished.
Yeah, free event also.
Ah.
Good, alhamdulillah.
Yeah. Yan yung mga puno dito, yan. Yung mga dates na yan. Yan, mas maraming dates dito. Namumunga yung mga katrip yung dates na yan every summer. June, July, yan, nagsisimula na mamunga yan. Right ba siya? July, June, like that. The dates, no? Coming, ah, no?
Yeah, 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 yeah.
<clears throat>
From June start.
Pero pa, June, start, yeah.
Yeah, start June.
Pero ngayong winter, kaya wala pa masyado. Wala pa yan.
Yan yung mga matitibay sa init na mga puno. Dito talaga sila.
Lahat nandito. Yung matibay na.
<laughs> I mean, matibay sa kahit hindi ano ba, tubig ba?
<laughs> Kapit ka dito para mas maganda.
Ayan, ayan, ayan.
Kunin yung box na.
Uh, long trip.
Long trip Khairat.
Ayan, <laughs> Granda.
One and a half hour.
Ito naman yung area ng Sulaibikat.
Which area? That side.
Yes. See?
Uh, this one, Granada.
Desierto. What?
Granada, this one, Granada.
What the sun?
Granada.
Granada. Granada Village.
Yeah.
Isabel Granada. You know, we have artist Isabel Granada. Family name is Granada.
Oh, wala na yun siya eh.
Yeah.
Patay na siya.
Oh, sorry, namatay na pala si Isabel Granada. Yan yung mga bahay dito, mga katrip. Oh.
See, Granada.
Uh,
See?
yeah, Granada. And of course, doon sa kabila, yan. Dagat na dyan, mga katrip yan. Ah. Dagat. Ito yung laki ng mga building. Dagat na dyan. And then dito naman sa kabila. Ayan naman siya. Paikot lang naman kasi to. Ikot-ikot lang.
Ikot-ikot na. Ikot-ikot.
<laughs> Ayan, gising na sila. Hello! Hi, Philippines!
Philippines, Bhutan,
Bhutanese, Bhutan, and
India.
India. From South India. Where in India?
Andhra Pradesh.
Huh?
Andhra Pradesh.
Andhra.
Pradesh.
Andhra Pradesh. That's one South Indian yan. Ito naman hospital. So, Mubarak Hospital, right? No.
Yeah?
Ah, what this one hospital or no?
Sabah Hospital.
Al Sabasa? Sabah Hospital. Yan yung Sabah Hospital. Pag ganito mahirap, nakakangawit pag wala kang stabilizer, yung ganun. Ah.
Kasi hindi ganyan yung hawak no, pag mga ganun. Lapit tayo sa ganyan.
Oo. Ayan mga katrip, nandito na ngayon guys sa Kuwait.
Ba't ganyan yung video mo? Eh, pagdating yan, maliit siya.
Hindi, naka-ano talaga yan, naka-landscape dapat. Pag pinortrait mo kasi yan, mas maliit. Hmm, maliit yan. Pagdating sa YouTube. Bus station. Maybe how many hours waiting for the bus here? No? Basha, right?
No, no, no.
Long time, no?
No, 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 like that, but only for Jahra.
Ah, Jara, that one. Going to Jara?
For Jahra, yeah.
Ah, okay. See, you see bus? Nothing. <laughs> Yan dito, ah, uh, yung weather, paano na? Painit na siya. Pero hindi pa naman masyadong mainit, pero nagbabago na yung, oo, tapos, patapos na siya.
Tapos na yung winter, patapos na yung winter.
Nagbabago na yung weather. Ah, uh, simula na naman kami mag ano, sa tag-init. Mga katrip, pag tag-init dito, sobrang init talaga. Umabot ng fifty or fifty, fifty-three to fifty-two degrees, right? Dasha?
Sorry?
fifty some, fifty, right?
seventy.
fifty degrees.
seventy.
seventy?
Oh, umabot tayo seventy.
Hindi nga, hindi ah.
Oo, hindi mo alam yan?
seventy degrees?
seventy?
Oo. Ang forty, Philippines yan.
No.
Mafis.
Mainit.
fifty.
Last, last fifty-six.
Yeah, like that, fifty-six.
fifty-six. Ah, meron time, friend, seventy, friend, yung sobrang init talaga.
Oh? Hindi ka na makalabas nun.
This is ministry.
Uh, this one, uh, police uh, defense.
Sun parang nasa ulo mo.
Ministry of Defense.
Pero last year, okay lang yung eh, init. Hindi masyado.
Hindi masyado.
Oh. Yung nasa Arnis kami, parang minsan nga, dumudugo yung ilong.
Oh, yung iba dumudugo ilong dito mga katrip.
Oo. Ako lagi kapag ako sa ilong ko, may mga dugo. <laughs>
Oh, dito kasi pag hindi ka sanay, dudugo.
Oo. Tapos, lalo na pag nasa drive-thru ka.
Oh, dugo talaga ilong mo sa init.
Ah. Oo.
Kaya dapat inom ka talaga ng mas marami maraming tubig dito lagi. Sana ganito lang weather dito eh, no? Yung ganito lang ka init, ganito lang din kalamig, normal lang.
Oh, no, normal lang ba? Ano ba temperature ngayon?
Parang katulad din sa atin, nineteen.
nineteen. Oo.
Sa atin kasi yung nineteen, mainit na. Ah, kasi bagay, malamig pa rin sa atin, oo.
Oh, humid kasi sa atin.
Ang mahirap lang kasi sa Pilipinas, humid.
<laughs> Humid.
Kahit hindi naman siya mainit pero humid naman kasi. Kaya parang pawis na pawis ka lagi, ang lagkit-lagkit. Dito naman mainit pero hindi naman siya humid. Nagkakaroon ng humid dito pag nagpapalit na ng weather.
Oo, nagpapalit ng weather.
Pero pag nag-humid naman dito talagang parang nagpapag sa sobrang kapal.
Oo. Maano talaga, yung pagpawisan ka talaga.
Oh, ramdam mo talaga yung humid na ang hirap huminga.
Kahit nakatulog ka. Mm, yun. Yun, mahirap huminga.
Mm, pag lumabas ka parang hirap-hirap huminga.
Oo.
Sa atin naman kasi, yung humid, mild lang.
Oo.
Pero araw-araw meron. <laughs> Dito naman, sobra-sobra pero bihira lang yung humid. Sa atin, ang mild nga lang pero na araw-araw naman humid. Paglabas mo, pawisan ka na. Kakaligo mo lang, pawis ka na. Ah, dito naman yung mga ano, ang daming truck ngayon, no? Ah, ah asking.
أي وين بروح؟
Basha, there is a, a bags here for
Ah.
Salmia.
Salmia.
Salmiya.
Yeah.
Ayan, nandito na kami. Dito kami sa back door kasi si Basyang may kukunin, pipick up.